Isa sa pinakamalaking problema ng bansa ay ang lantarang pagnanakaw ng ilang politiko at pagkakaabswelto ng mga ito sa isyu ng korupsyon. Kaya naman, ayusin natin ang Pilipinas. Si Pastor Apollo C. Quiboloy kasama ang taong bayan ang mangunguna sa labang ito. Walang palakasan, walang padrino, lahat ng sangkot sa katiwalian pananagutin. Kung mailuluklok bilang senador, isusulong ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang panukala na bubuo ng Truth Commission na siyang magsisiyasat ng mga kaso ng katiwalian sa loob ng mga ahensya ng pamahalaan. Pero anong kakaiba sa komisyong ito? Ang mga miyembro ng Truth Commission ay hindi lang mga opisyal, kundi mga ordinaryong mamamayang Pilipino. Ayon kay Pastor Quiboloy, ito ay magiging isang jury system. Taong bayan mismo ang huhusga sa mga questionableng paggamit ng pera ng bayan. At para sa mga matitinding kaso ng katiwalian, lalo na yung mga opisyal na nagdulot ng matinding pinsala sa kapakanan ng publiko at interes ng bansa, ano ang parusa? Death penalty. Naniniwala si Pastor Quiboloy na walang puwang sa lipunan ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Kung gusto mo ng totoong pagbabago at hustisya para sa bayan, suportahan natin si Pastor Apollo C. Quiboloy sa Senado. Sama-sama nating bantayan ang kaban ng bayan. Number 53 sa balota.